Hello guys! Good evening! Magdi-dinner tayo guys. Gumawa ako ng dinner ko. Mayroon akong fries at saka mayroong 3 pieces nuggets, and gumawa ako ng chicken burger. Yan guys. Dahil hindi ako kumakain ng beef na burger, gumawa ako ng chicken. Yan guys. Tapos ito yung sausawan ko. Meron akong burger sauce. And then mayroon mayonnaise, pilpil. Tsaka mayroon akong ketchup na Heinz. Ayan. Naglagay na ako sa sahan ko. Kunti-kunti guys. Ayan guys. Dinner po tayo. Ayan. Pero syempre hindi nawawala yung tsaa pag gabi. Magta-tsaa ako. Ayan guys, nakakalungkot kumain mag-isa. As in, mag-isa lang ako lagi. Kaya minsan nakakawalang ganang kumain pag mag-isa ka lang guys. Kaya yun. One more. Masarap pa rin yung pag sa bahay gawin yung ano, yung burger na gusto mo kasi kung ayaw mo lagyan ng kamatis, pwede mo siya hindi lagyan. Tapos kung gusto mo siyang lagyan ng kamatis o yung litos, pwede mo siyang lagyan. Sa akin kasi hindi ako naglalagay, naglalagay lang ako ng ano, ng ketchup at saka yung cheese ng burger, ay, yung chicken. Tsaka nilagyan ko ng ketchup. Gumawa ko yung ang ano niya. Kasi nga hindi ako kumakain ng ano, ng beef na hamburger. Pwede na pagtiyagaan yung ginawa ko. Ayan guys, thank you for watching. Bye bye. God bless all.